Ito na naman yung second part. Siyempre first part yung pag-akyat, second part yung pagbaba. Diba? Ganun talaga pag-akyat ka ng bundok. Hindi yun natatapos sa pagdating mo sa dulo. Natatapos yun sa pagbaba mo. Whew. Yung mga puti-puti na yun sa baba. Yan. Yan. Yan yung private property na park, yung Tierra Alta. So actually mataas na yan eh. So ngayon, nanliit lang siya sa pwesto natin. Diba? Yung ilog sa baba, yan yung Okay River.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
Papunta tayo ngayon sa... Actually, nandito tayo ngayon sa Dumaguete, Barangay Palinpinon, para mag-testing nung isa sa ating mga generator. Kung mapapansin nyo, ayan, medyo mataas na naman yung lugar. At ayun, yung ating pupuntahan. Nasa taas ng bundok na yun, yung transmitter na yun. Sabi nung guard sa baba, may private kasi to, tong lugar na to, parang part ito ng pag-aari ng Silliman University. May part na hindi na talaga kaya ng motor. Kailangan natin maglakad papunta doon ng mga 20 to 30 minutes. So, hanapin lang natin yung mag-a-assist sa atin papunta doon sa taas. Andito na tayo. Obviously naman, hindi na talaga kaya ng motor papunta doon sa transmitter. Mga 20 to 30 minutes daw to. Aga pa naman. So, tara. Samahan niyo ako. Yan. Yan siya kataas. Pero, worth naman yung pagod mo. Dahil sa view. Oh. Diba? Ayun na yung GMA Tower. Medyo malapit na tayo. Whew!
Sabi ni Kuya, pag may bahay, daan tayo sa gilid ng maisan.
Mukhang pagod ka na eh. Kailangan mo ng konting pahinga.
So, pahinga muna tayo. Anyway, mukhang malapit na naman tayo kasi dito na yung may nakikita na akong tower. Hindi ko lang alam kung alin dito. Pakita ko lang sa inyo yung view. Tignan nyo kung gaano tayo kataas. So, ayan. Whew. Yung mga puti-puti na yun sa baba. Yun. Yan. Yan yung private property na park. Yung Tierra Alta. So actually mataas na yan eh. So ngayon, nanliit lang siya sa pwesto natin. Diba? Yung ilog sa baba, yan yung Okay River. Uf, nihingal pa rin tayo. Sana walang aso. Pag ganito pa namang site, napakaraming aso. So, tara. Actually, parang mga 10 minutes pa lang naman ako naglalakad. Hindi ko lang alam kung may daan pa dito. Ito, tower din to eh. Hindi ko lang alam kung tower ni GMA. So, ayan o. So, may gate naman. Subukan natin mag tanong. So, mali. Mali pala guys. <laughs> Yan pala ay transmitter ni ABS-CBN. So, nandun. Meron pang isa dun. Malamang yun na yun. Yun din naman yun sinabi ni Kuya. So, dito raw ang daan. Naku po. Medyo actually okay lang naman. So, ayan. So, isipin nyo na lang kung paano dinala dito yung generator. Malamang binaklas-baklas.
Uy! Nasaan yung isang tower? Naku po. Mali tayo ng daan ah. May barbed wire na eh. Pa tayo ng barbed wire. Sabi ni Kuya, may isang barbed wire pa rin daw. Ayun yung tinuturo niyang igiban. So doon tayo pupunta. Dami kasing trail. Hindi ko alam dito kung which is which. So malamang ayan na yun guys. Bagong bago. Kasi wala na ibang tower dito. Bukod dyan. Bukod dun sa ABS-CBN na unang dinaanan natin. So ito yung ating generator guys. Tuloy na testing na to. Na-load test na rin na yan nila yata. So ganun ulit. Paandarin lang natin. Tapos na-turn over lang. And then magawa ng mga docs. Okay na. Parang bagong transmitter site ni GMA eh. Oh. Kasi nakasalubong ko din yung mga nag-install nitong transmitter. So hintayin lang natin yung ating technician.
So natapos na tayo. Ito na naman yung second part. Siyempre first part yung pag-akyat, second part yung pagbaba. Diba? Ganun talaga pag-akyat ka ng bundok. Hindi yun natatapos sa pagdating mo sa dulo. Natatapos yun sa pagbaba mo. So hopefully maging maayos. At kanina naligaw tayo. Doon tayo napunta sa isang transmitter. Yung transmitter ni ABS. So dito hopefully tama na yung dinadaanan natin kasi yung ito yung tinuro ng taga GMA. So ayan yung daan niya. Pababa na talaga. May mga manok pa. Hindi ko alam kung tama. Bahala na si Batman. Sana tama. Meron ba dito daan?
Umuwi ka na?
Parang wala. So dito lang tayo. Sa gilid ng maisan. May daan dito, kuya. Pababa. Dine. Salamat. Uy! Muntik na tayong madulas. Yan, bukal, oh. Bukal ba yan? Patayin na muna natin yung cellphone natin. Dahil parehas may hawak yung kabilang kamay natin. Oh, yun. Medyo alanganin pag ganun. Kung umabot ka sa parting ito ng aking video, paki-like and share mo yung ating video. Pa-subscribe na rin para patuloy tayo sa paggawa ng mga ganito pang klaseng video. So hanggang sa muli, maraming maraming salamat ulit sa panonood. Peace out!